Okay, mga kasimanwa, sa office naton nga Bureau of Fire Protection Numancia, we have this morning si Fire Officer two Christian John Calzado, ang Fire Arson Officer, uh, Investigator sa natabo nga uh, sunog kahapon. Sir, nano ang pinaka-latest sa inyong uh, investigation? Nano na kaya ang uh, uh, cause of fire, no, nga nagtupok gid sa uh, panimalay kato kahapon, sir?
Ah, so mayad nga agahon katon tanan, no. So ah today ah wa pa gid kita man it final result sa aton nga investigation. So kahapon nakasubmit pa man ako it spot report, so may akon pa nga progress report nga ubrahon for the next ah fourteen days, no.
Mhm.
So ro progress report nga ron akon pa nga ginaplastar, ag wa pa man gid it ah, cause of fire kita nga na-discover.
Mm.
No, so so ah, may akon nga pero may akon nga tatlo nga conclusion or hypothesis kung hamaan natabo do dato nga sunog.
Mhm. Mhm. Mhm.
So do tatlo nga ra is ah syempre do electrical.
Ayun.
Sa bilog karon is the electrical. No, so hambal it atong owner nga si Mister Fernie Lubrique hay ah andang refrigerator hay naka-on makato nga adlaw tag nasabtabo ro sunog ag ah, may kuryente gid sanda kato dahil naka-open to andang nga safety breaker andang kuryente.
Mm. Mm. Okay.
No, so do ro daya nga refrigerator hay nakasaksak imaw kuno ra sa ah, andang extension cord.
Mm.
Tapos do ato nga extension cord is nakasaksak man sa inobra-obra man anda nga extension cord dahil wa abit sarili nga kontador ro daya nga bagay.
Mhm.
So bagay nga ra is ga-connect man sa anda nga nanay kuno nga malapit man sa area, mga ano siguro, mga ga sobra one hundred meters o kayon ro bagay sa andang nanay. So wa sa sariling kontador, so posible nga ginobra-obra nga nanda ro connection nga ron paagto sa andang bagay, ah, kaya natabo ro daya nga sunog, no. Sa bilog ron.
Mm.
Ah, do pangaywa pagid is the ah, aton nga rice cooker.
Okay.
So hambal it ah, ni Sir Fernie hay ro may anda kuno nga ginatug-on makatuman nga adlaw, mga bagos na naghalin it alas nuwebe nga ron, ah, nagtug-on imaw ag ginpabayan. Hambal mata ni Sir Fernie pagid na sa anang ah, statement hay ginsugo na naro anang nga nga maguli sa anang bagay. Siguro mga pasado alas nuwebe yon, mga nine twenty siguro naguli sa anang bayro anang unga nga kamugangan nga ten years old imora.
Mm.
Agin sugo nga patsyon do bunuton do rice cooker, no. Wa kita kasayod nga base kung wa gid na nabunot or kung gintanaw lang na naro rice cooker dahil di na to masayran no nga ay kung ano ada nambay wa pa sanda sa wa pa sanda sa andang tino ay, no.
Oo. Mm.
So do yon rice cooker number two ron. Number three karon is the aton nga uh, uh, dapog.
Mm.
So may antang dapog man kato nga located sa uh, right side sa likod it datong bagay, right uh, right corner, right back corner it datong bagay, no? So may nakita kita nga takure ito sa dapog nga to.
Mm. Mm.
So hambal man gihapon it tagbagay hay wa kuno sanda nagaha it datong adlaw, wa sanda nag-init tubi, wa sanda nagaha.
Mm.
So uh, ginbutang naton imaw as possibility pagid. Wa man kita kasayod kung gahambal sanda minataod abe, no?
Mm. Oo, oo.
So dato ro tatlo nga possibility nga nag-cause it kaeayo. So aton pa gid nga kina-imbestiga pa gid it maid-id agud matukoy gid naton ro cause of fire.
Mm. Mm.
Pero aton nga kasiguraduhan hay do atong origin of fire it, it dayang sunog ay located sa likod it bagay, sa right side.
Mm. Sir, kanami ro imong nga hypothesis, no, daya magiging mapuslanon especially sa magatanaw makaron ag makapamati sa imong uh, uh, ginplastar apisar nga duyon hay under follow-up uh, investigation pa kay man abo kita mga kasimanwa nga when it comes sa uh, electrical appliances, kung hindi man tanan kaabuan hay waon baga sa mga nagabasa kung anano ro mga procedures, saksak lang sa mga hindi kunta dapat ng mga extensions, anang capacity, et cetera and et cetera. Kung baga sir sa inyo sa part sa Bureau of Fire Protection, may knowledge man kamo sa electrical, malisod gali kung baga nga magmato-mato kita sa mga bagay kung namat basta yung matigayon, especially sa mga uh, pagtap ang abi sa uh, mga kung sino una kapamilya naton matuod, no?
Electrical connection so.
Oo. Ah, uh, ro sa electrical appliances sir, nano by the way ro mga safe safety measures for that matter abi nga mai-recommend ana naton para nga masama ma-minimize ro dahil nga lang mga instances kay man may nga nasasayuran kita matuod nga sa refrigerator anabi supposedly may sarili ta imaw ra nga ang sulog at dapat, no?
Mm mm mm.
Ah, tama ba sir?
Ya sa nga ano ho nga uh, ano ito gra saksakan, no.
Outlet o saksakan. Mm.
So kung daya nga mga sa atong electrical, no. So sa mga appliances ay for example atong refrigerator, uh, mabaho nga kuryente anang ginakonsumo kara.
Mm.
So dapat kung ga obra kita saksakan hay uh, para lang gid sa refrigerator nga ra. Hindi kita magsaksak it kung ano pang iba.
Mm.
Dugangan pagid man naton it uh, rice cooker, dugangan pagid man naton it electric fan, chargean pa naton cellphone no datong saksakan.
Mm. Duyon pa. Mm.
So hindi pwede ga-fluctuate ro atong kuryente karon dahil uh, ga-focus abi ro kuryente sa datong saksakan.
Agoy. Mm.
Ro refrigerator is mabaho nga nga kuryente ro anang na consume. So mag-focus ito ro kuryente, may may posibilidad nga mag-overheat to datong saksakan ag mag masunog.
Mm. Ayun, overheat. Okay, so i-relate na lang natin sir, no? Uh, with all due respect sa under follow-up investigation ninyo, ber months man makaronda, ang nakita naton kayabanan sa aton ng mga uh, kasimanwa ay nag-amat-amat yung bakal sa mga Christmas lights, no? May panugyan ka na sa uman, and again and again, <laughs> as the Bureau of Fire when it comes sa pagpili, pagbakal, and even pag-install mga daya ka ng mga uh, Christmas lights, sir, for their safety woman.
So you know, pag-abuton yun na aton nga Pasko man. So December gon mga nangan, pilang days lang. Kuwang-kuwang sang buwan, December gon.
Mm.
No, so kita nga ra as uh, way of celebration naton is gabakal gid kita mga dekorasyon sa atong panimalay para sa Pasko.
Oo. Mm.
Sambilog pa gid karon, uh, sambilog karon ro ginabakal naton ay do aton nga Christmas lights nga ni sir nga imong i-mention.
Mm. Mm.
Uh, sa pagbakal naton Christmas lights ay siguraduhon naton nga atong bakon ay bukot substandard. So paano naton masayran kung bukon it substandard ro atong Christmas lights nga nabakal?
Mm-hmm. Yun.
No, so may naka may may mga sticker moron nga nakabutang uh, ano D T I, D T I karon no nag quality check git dayon nga nga product.
Naka-quality check mo, no?
So ro sticker karon is nalipat lang ako sa ano tawag sticker. Ah, uh, may P S mark, hmm, may P S mark maron nga sticker nga ibig sabihin ay nakapasa imaw sa Philippine standard, no?
Parang I C C, no? Oo. Oo. Okay.
So doyon ro atong pilion nga Christmas lights. Ag kung mag uh, kung nakatakod din kita Christmas lights hay kung nagakatugon kita hay aton yun, aton imaw nga bunuton, no? Agud safe kita nga sa matabo nga sunog.
Mm-hmm. Mm. May recommendation kita, sir, by the way, maybe sa part it Bureau of Fire, kay man kita man abi naton makaron ba kaysa sa magiging hazardous na uh, Christmas decorations, may ina makaron nga uso, no, nga kat solar ka taboy nga ra, uh, gina-recommend kaya naton sa oh, mga Christmas lights kaysa sa magsaksak pa ikaw.
Solar nga Christmas light. Ah, okay. So para kakon yang gid sara ro para kakon do solar abi nga ra is safe gid imaw ra ro solar energy.
Okay, okay. Mm-hmm. Oo. Mm-hmm.
So ah uh, kung duyon atong desisyon nun nga bakon hay wa at problema sa Bureau of Fire Protection.
Ayun, okay.
Pero importante ang sayod naton imaw kung paano naton imaw i, i uh, install.
Mm.
Magtawag kita it kilala nga kantigo mag-install ag may expertise gid ron para mag-install it solar nga mga mga butang.
Oo. Mm. Mm. Sige. Pero pamilya, by the way, makaron sir, sa information natin sa C N, naka, nakasaylo ayhan or uh, ito man gyapon sa area sa nga pamilya man?
So kahapon nagbalik ako it mga alas dos ito sa insidente it sunog. So ito patagapon sandaman may tricycle nga dalawa ako sa kay sinong tricycle ay ito sanda gahuwat it mag-abot nga bulig, no?
Mm. Mm. Mm.
So naila man yan, nalipay man yan ako nga abo nga tawo nga nagpadala it mga lambong, pagkaon sa pamilya.
Ayun. Mm.
Pag, uh, siguro may cash man sandang nabaton nga bulig, mabaho nga bulig gid sa atong pamilya nga to.
Mm. Mm.
So according sa kay uh, sa anang asawa nga si Diane Lubrique, asawa ni Fernie nga ra, ay uh, malapit pa lang kuno ro bagay anang nanay, so may posibilidad siguro nga ito ay sanda nagtiner, nagkatuog.
Mm. Oo. Sige. Sir, sa information nga no, uh, Fire Officer two Christian John Calzado, thank you so much sa information and uh, hopefully yung mga information nga nga ginadiseminar it Bureau of Fire Protection no man siya makaabot sa aton mga pumuyo. Thank you so much, sir.
Thank you man, sir.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.